Nakakaramdam ba kayo ng financial struggle or nababaon kayo sa mga pagkakautang or pakiramdam po ninyo ang ilap ng swerte? So for this video guys, gawin po natin ito sa ating wallet or sa ating bag. Tanggalin mo kaagad ang mga bagay na ito kasi ito po ay nagdudulot po ng kahirapan sa pera, kawalan ng swerte sa panginabuhi o sa buhay, kabuhayan, at kahirapan po tungkol sa pananalapi. Hello guys! Kumusta? Welcome again sa ating YouTube channel. So panibagong paraan po ito guys, mga special tips kung paano tayo makapag-attract ng swerte. At ito po guys, tanggalin mo kaagad ito sa iyong pitaka or sa iyo pong bag, yun pong lagi ninyong dinadala pag kayo po'y umaalis. Yung pupunta kayo sa mga kahit saan, yung mga paborito po ninyo na mga bags at paborito po ninyo na mga wallet. Kasi po yung mga bagay na ito, nagdudulot po ito ng kahirapan sa pera, kawalan ng swerte sa hanap buhay, at kadukhaan kung sa Bisaya pa, talagang lugmok sa kahirapan ang dulot po nito. Kaya guys, tanggalin mo agad ito. So if you are interested our topic for today, kasi ito po'y makakatulong po ito sa inyo. Kasi po guys, pag ito po'y tinanggal mo, and then masunod mo yung tamang proseso dito, makakaramdam po kayo ang gaan ng pasok ng pera sa inyo at ang wallet niyo ay hindi po maubusan ng pera. So ngayon po guys, kailangan lamang sa paggawa nito 100% yung paniniwala mo at isang positibo ka pagdating po sa mga ganito pong ritual. At kayo po ba ay naniniwala sa universe? Kasi po guys, pag ikaw ay naniniwala sa universe at ikaw po ay isang positibong tao, kasi po guys, kung ano yung iniisip mo, napaka-importante po. Yung lagi mong iniisip, magkakatotoo po yan. Kaya ingat-ingat po tayo sa ating mga iniisip. So ngayon po, for this video po, kailangan natin ang ating mga bag. Ayan. Kung ano yung bag na lagi po ninyong dinadala, ayan, ito, linisan mo kaagad. So, yan. And then, yung pitaka po ninyo or wallet po ninyo. Ayan. And then, kailangan mo rin dito ang Chinese incense po. At saka ang ating asin. Asin. Kahit anong klase na asin, pwede mong gamitin yan. Ayan. Asin, and then, ang iyo pong focus dito. Napaka-importante po. So, once na kumpleto na po ang lahat, pwede mo na itong gawin kaagad ngayon. Kung ikaw ay nakakaramdam ng kahirapan, yung bang parang kahit pambili ng bigas nahihirapan pa, Kahit pambili ng shampoo, walang-wala na. Pagdukot mo sa pitaka mo, talagang sagad na sagad, walang kalaman-laman. So, yan po guys, isa din yung mga resulta sa mga ating dapat tanggalin sa ating mga pitaka po. So, ngayon po, sindihan mo ang iyong Chinese incense. And then, pwede mo po itong gawin anytime. Sa pagkapanood mo sa video na ito, pwede mo agad itong gawin ngayon para sa ganung paraan, maranasan mo naman yung gaan ang pasok ng pera. Magaan yung daloy ng pera. Positive lamang guys. Again, napaka-importante po ang ating isip. Once na ang ating isip ay lagi pong gumagana sa isang bagay na yan, asahan po ninyo magkakaroon po yan ng magkakatotoo po yan. Kaya napaka-importante po, positive ka. Kasi once na ikaw ay mag-isip ng mga negative, yan, ma-attract mo din ang iyong mga negative na mangyayari po sa iyong buhay. Kaya kung ikaw ay isang positibong tao, magkakatotoo po yan. Magiging reality. Kung ano yung iniisip mo palagi, yun po ang magiging epekto noon. Magkaroon ka ng magandang resulta din. Kaya napaka-importante ang ating positive thought, no? So ngayon, sindihan mo na ang iyong Chinese incense and then ilagay mo siya dyan sa may harapan po ninyo. Guys, sa mga hindi po nakakaalam saan mabibili ang mga Chinese incense, pwede po kayong mag-order nito sa Shopee kasi marami po ang gamit sa Chinese incense natin, no? Ayan. Isa din yan na nakakatanggal po ng mga negative, na mga enerhiya, ang mga negative energy, and then nag-attract po yan ng positibong enerhiya at swerte po sa ating buhay. Once na positive energy ang makakapasok sa ating tahanan, dadaloy doon yung, kasunod naman doon yung swertihin tayo. Career, sa pera, sa hanap buhay mo, sa iyong mga pangarap guys, yan. Magiging magaan po ang daloy nito, magaan mong matupad yan. Kasi once na lagi po kayong nagsisindi or nagpapausok ng Chinese incense. So ngayon po, ang una mong gagawin, ito po, ang iyo pong bag, kung mayroon po kayong mga dala-dala dyan na mga broken mirror, yung mga basag na mga, di ba po sa atin, yung pulbo na may salamin, di ba may salamin doon, and then pagkaubos sa pulbo, nilalagay natin sa ating bag, and then nagkaroon ng konting crack, and then hindi pa rin natin yan itinatapon. Parang ginagamit mo pa rin, kaya wag mo na yan gamitin. Basta magkaroon na ng crack yung salamin, wag na wag niyong ilagay sa iyong pitaka or sa iyo pong bag. Kasi po, kahirapan sa pera po ang dulot niyan. Negative na negative po talaga ang resulta niyan.
Kasi guys, ang salamin, swerte po yan kung hindi basag. Pero once ang salamin ay nabasag, kahit kunting crack sa gilid, and then ginagamit mo pa, negative na ang ma-attract doon. Kaya, wag na wag kayong maglagay sa iyong mga bag or sa iyong pong pitaka. Alisin ninyo kaagad yan. And then, pangalawa, yung pitaka po ninyo or ang bag po ninyo, kailangan walang mga alikabok dyan. Pag sa ano, linisan siya weekly guys. Linisan mo yan. Kung mayroon po kayong money magnet oil, punasan mo ng money o magnet oil ang iyong pitaka, loob at saka sa labas. Lahat ng parte sa iyong pitaka, punasan ninyo ng money magnet oil. Makakatulong po ito upang mag-attract ng tuloy-tuloy na pasok ng pera. Ganon din ang iyong bag. Kailangan linisan ng maayos, tanggalin yung mga alikabok kasi dito po sa mga gilid-gilid nito, mga singit-singit, mayroong makapasok na parang mga buhangin-buhangin dyan, yung mga dumi-dumi. Alisin ninyo kagad yan, tanggalin ninyo yan kasi negative po ang resulta niyan sa'yo. And then another one, pag kayo po kumakain po ng mga candy, di ba po, pag umaalis, usually sa mga kababaihan natin dyan, sa mga mother, mga nanay, mga ka-sisters natin, no? Sa mga mahilig po magnguya-nguya ng candy sa nagta-travel, and then yung balat ng candy nilalagay po nila sa bag nila. So wag na wag ninyo pong gawing basurahan <laughs> yung bag ninyo po. Kasi nag-attract po yan ng kahirapan sa pera at negatibong enerhiya po ang na-attract niyan. So, lahat ng aking nabanggit guys, lahat po, linis, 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 pati yung mga resibo dyan, yung mga bill ng kuryente ninyo, bills ng mga water ninyo, kahit ano pang mga bills dyan, huwag ninyo pong ilagay doon yung mga electric bills ng mga papel-papel na yan, huwag ninyong ilagay sa iyong pitaka at sa iyong bag kasi po negative po ang ma-attract niyan. And then, pagkatapos mo pong nalinisan ang iyong bag, lahat ng mga parte sa loob, kahit dito sa mga gilid-gilid, linisan ninyo yan, tanggalin, ayan, gumamit po kayo ng mga cotton buds, linis-linis, pati sa mga gilid-gilid. And then, sa loob, linisan, gumamit po kayo ng money magnet oil, punasan kaagad ng money magnet oil, loob at labas ng iyong pitaka at bag. And then, pagkatapos mong nagawa yung paglilinis, pausukan mo ng Chinese incense. Di ba po, nagsindi po kayo ng Chinese incense, no? Pausukan ninyo yan. Pati sa loob, buksan mo, pausukan ng Chinese incense, itapat mo lang dyan, uusok yan, makapasok yan dun sa loob. So, tanggal yung mga negative na mga enerhiya.
And then, after that, pag nalinis na po ang iyong bag at saka iyong pitaka, ang gagawin niyo po guys, maglagay po kayo ng asin, ilagay ninyo dito sa plastic na ito, and then ilagay lamang sa iyong bag. Kasi po guys, ang asin po, nakakatulong po ito na mag-attract po ng positive na mga enerhiya po. Swerte po ang i-attract niyo po. Ayan. Ayan, asin. And then, sabayan mo na rin sa paglagay po ng dahon ng laurel. Nasulatan niyo po ng sign po ng pera. Simbolo ng pera lamang ang isulat sa dahon ng laurel. And then, ilagay mo na siya sa iyong bag or sa iyong pong pitaka. Ugaliin po ninyong magpalit nito guys, once a month, palitan po ang asin. Ang asin naman, pag ito po ay palitan na, itapon mo doon sa may lababuhan ninyo, tunawin siya, and then hulog mo lang sa lababuhan. Ayan. And then, ang silupin na ito, pwede mong itapon or pwede mo pang hugasan and then gamitin uli. Once a month, magpalit po ng asin sa bag at saka sa pitaka. Ganon din ang dahon ng laurel. Ang dahon ng laurel, pag naglalagay po kayo ng dahon ng laurel, ayan, sunugin po ninyo after ninyong palitan yan. And then, ang abo niyan, ihip mo sa may bandang silangan. Bilang pasalamat po at binabalik niyo po dun sa universe ang lahat ng mga hinihiling po ninyo, binabalik ninyo sa universe. Pasalamat po. So, ayun lamang guys ang ating topic ngayon. Isang paraan ito na makapag-attract ng swerte at tuloy-tuloy. Positive lamang guys. At asahan po ninyo ang resulta nito sa iyo, makakaramdam po kayo na ang gaan ng pasok ng pera, and then magkaroon po kayo ng mga opportunities na kaagad-agad po may interest po kayo na gawin yun kasi marami po mga opportunity na darating po sa inyo. At sana po guys, ang ating topic ngayon, matulungan po kayo. At kung sa tingin po ninyo ito po ay nakakatulong po sa inyo, huwag po ninyong kalimutan i-like at i-share ang ating video. Subscribe na rin po guys kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button, bell all, para ma-notify ka sa mga susunod nating mga new videos. Maraming salamat ulit sa inyong lahat at lagi po kayong mag-ingat. At guys, mayroon po akong online negosyo na pwede po ninyo itong gawin kasama ko po. No, team po tayo nagagawa nito guys. Tulungan po natin tuparin ang ating mga pangarap. At maglagay po ako ng description sa ating comment section. Dito po sa comment section at sa description ng video na ito, ilagay ko ang aking Facebook link. I-click lamang ninyo yan and then i-message niyo po ako sa aking messenger at sasagutin ko po kayo. Medyo guys, kung matagal-tagal ako makakasagot, huwag po kayo mainip kasi po sobrang dami po na nagko-comment at nagmi-message sa akin. Pero guys, lahat po kayo aking pong sasagutin. At pag-usapan po natin kung paano kayo makapag-umpisa at pag-usapan po natin kung paano palaguin ang negosyo. Kompleto po ang training na yan. So maraming salamat guys at lagi po kayong mag-ingat. Good luck po sa inyo lahat. Bye-bye everyone. God bless po. Bye!